Masakit ba magpa-piercing? Actually, isa lang yung pinakamasakit. Yung iniwan niya ako.
Sabi ko na eh. Sabi ko na eh.
<laughs>
Alam ko na. Sasabihin mo yan. Alam ko na eh. Sabi na eh. Sabi na eh.
Hindi, pinakamasakit. Yung may nakita pa siyang mas better sa akin. <laughs> Joke lang. Ito talaga yung pinakamasakit.
Alright, I'm gonna go.
Ito. Tawag daw dyan is tragus. Tragus. Ito. Tragus yung pinakamasakit. Kasi makapal siya na balat. So, yun yung pinakamasakit. Kasi, yung the rest, yung mga dito-dito, hindi na, hindi ko naman na iniinda yan eh. Sakto lang naman yan. Yung dito, sakto lang rin. Pero yung ito, dumugo to, yung sa rook. Dumugo siya. Kasi, I don't know, pero dumugo siya. Sabi nung nag,
Sabi ng mama mo.
sabi nung nagbutas ng tenga ko, kung, kung stress daw ba ako, or pagod, or pagod.
<gasps> Where's my cup? Where is my cup?
Kasi nung nagpabutas ako, nasa Korea kami noon. So, lagi kaming late matulog. So, puyat nga ako. So, kaya nga siya dumugo. Kasi,